Sa nagdaang mga linggo ay muling uminit ang tensyon sa West Philippine Sea matapos maglunsad ang China ng tinatayang 100 Coast Guard vessels at ilang warship na itinalaga malapit sa mga pinagtatalunang teritoryo, partikular sa Ayungin Shoal at iba pang bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng matinding pangamba hindi lamang sa bansa kundi maging sa international community dahil malinaw na nagpapakita ito ng mas agresibong estratehiya ng Beijing sa rehiyon. Ayon sa mga ulat mula sa mga mangingisda at mga opisyal na nagbabantay sa karagatan, mas organisado at masinsinan ang deployment ng mga barkong Chino, kumpara sa mga nakaraang buwan. Ang ilan sa mga barko ay gumagawa pa ng tinatawag na blockade formation, isang taktika kung saan pumupwesto sila sa mga pangunahing daanan upang limitahan ang galaw ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Habang nangyayari ito, tumataas ang tensyon sa Ayungin Shoal kung saan stationed ang BRP Sierra Madre na nagsisilbing base ng mga sundalong Pilipino. Ilang beses nang naiulat ang pagharang, water cannon attacks, at paglapit ng sobrang dikit ng Chinese Coast Guard sa mga supply mission ng Pilipinas. Sa pinakahuling insidente, maraming Pilipinong Navy personnel ang nalagay sa panganib dahil sa sobrang agresibong maniobra ng mga barkong Chino. Ang ganitong mga pangyayari ang nagbigay daan para muling i-review ng pamahalaan ang seguridad sa rehiyon at humingi ng mas matatag na suporta mula sa mga kaalyado, lalo na sa Estados Unidos na matagal ng kapartner ng Pilipinas sa defense cooperation. Sa harap ng pagtaas ng pangamba sa posibleng mas malalang gulo sa karagatan, agad namang tumugon ang Amerika. Nagpadala sila ng warship sa Pilipinas bilang bahagi ng kanilang pangako na ipagtanggol ang bansa sakaling magkaroon ng armadong pag-atake sa mga puwersang Pilipino sa Pacific. Ang presensya ng US warships ay malinaw na senyales ng deterrence at pagpapaalala sa China na may umiiral na Mutual Defense Treaty na pinaninindigan ng Amerika. Hindi man ito direktang pahayag ng intensiyong makipagdigma, malinaw na nagpapakita ito na hindi papayag ang Estados Unidos na mapag-iwanan o malagay sa alanganin ang kanilang matagal ng kaalyado sa rehiyon. Sa mga unang araw mula nang dumating ang barkong pandigma ng Amerika, napansin ng mga analyst na bahagyang nag-adjust ang galaw ng Chinese Coast Guard, ngunit hindi ito nangangahulugang umatras sila o humina ang kanilang presensya. Sa katunayan, may mga pagkakataon pa ring sinusubukan ng mga barkong Chino na harapin at i-monitor ang anumang paggalaw ng warship ng US, na tila nagpapakitang hindi sila natitinag sa presyon. Gayunpaman, para sa Pilipinas, malaking ginhawa ang presensya ng Amerika dahil nagbibigay ito ng dagdag na proteksyon at seguridad sa mga sundalo at mangingisdang Pilipino na araw-araw humaharap sa panganib sa West Philippine Sea. Sa gitna ng lumalalang tensyon, patuloy na naninindigan ng Pilipinas na ang ginagawa nitong paggalaw ay alinsunod sa batas internasyonal.
Paulit-ulit na binibigyang diin ng pamahalaan na ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating sariling teritoryo at kinikilala ito ng 2016 na arbitral ruling na pabor sa Pilipinas. Bagamat hindi kinikilala ng China ang ruling na ito, nagsisilbi pa rin itong legal na batayan ng bansa sa pakikipag-ugnayan sa international community. Maraming bansa at organisasyon, kabilang ang European Union, Japan, Australia, at Canada, ang nagpahayag ng suporta sa posisyon ng Pilipinas at nanawagan sa China na igalang ang freedom of navigation at mga umiiral na international laws. Marami ring eksperto ang nagsasabing isa sa mga dahilan kung bakit mas agresibo ngayon ang China ay dahil nais nitong patatagin ang kontrol sa South China Sea habang abala ang ibang bansa sa kani-kanilang internal issues. Ayon sa kanila, bahagi rin ito ng mas malawak na plano ng Beijing na palawakin ang kanilang maritime influence at siguruhing kontrolado nila ang mahahalagang sea lanes kung saan dumadaan ang malaking porsyento ng global trade. Dahil dito, mas nagiging mahalaga para sa Pilipinas na magkaroon ng malinaw at matatag na estratehiya upang hindi mahawakan ng ibang bansa ang ating sariling teritoryo. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, higit na tumitibay ang suporta ng mga Pilipino para sa pagkakaroon ng modernisasyon sa Armed Forces of the Philippines. Matagal ng isyu ang kakulangan ng kagamitan ng bansa sa larangan ng maritime defense, kaya't ilan sa mga panawagan ay ang pagkakaroon ng mas modernong barko, surveillance equipment, radar systems, at iba pang teknolohiya na makatutulong upang mas mahusay nating maipagtanggol ang karagatan. Sa kabutihang palad, unti-unti nang tumutugon ang pamahalaan sa ganitong pangangailangan sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga kaalyado upang makakuha ng mas modernong kagamitan. Kahit masalimuot ang sitwasyon, nagkakaroon pa rin ng mga pagsisikap para maging mahinahon ang tensyon, gaya ng diplomatic protests, bilateral dialogues, at pakikipag-ugnayan sa ASEAN. Subalit sa kabila nito, malabo pa ring magkaroon ng mabilisang solusyon dahil parehong nagpapatigasan ang Pilipinas at China sa kani-kanilang posisyon. Para sa marami, ang pinakamabisang sandata ngayon ay ang patuloy na pag-iingay sa international stage upang masigurong hindi malilimutan ng mundo ang nangyayari sa West Philippine Sea. Habang nagpapatuloy ang araw-araw na girian sa karagatan, nananatili ang pag-asa ng maraming Pilipino na darating ang panahon na magkakaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. Ngunit sa ngayon, malinaw na ang laban ay hindi lamang tungkol sa teritoryo kundi tungkol sa karapatan, soberanya, at kinabukasan ng bansa. At sa sitwasyong ito, bawat hakbang ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito, lalo na ng Amerika, ay may malaking papel sa pagpapanatili ng balanse ng kapangyarihan sa rehiyon.